The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, gumuhong tulay na katatapos lang ang konstruksyon sa Isabela, susuriin daw ng D P W H.
Vice Mayoral candidate sa Isabela, kinasuhan ng COMELEC dahil sa claim nitong kaya niyang imanipula ang halalan.
Palace Press Officer Attorney Cla Castro manan o nanindigang hindi siya atakdog ng palasyo.
Sunod-sunod na mga election-related violence, ikinabahala na ng ilang mambabatas. Ang P N P naglatag na ng order kontra kriminalidad.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon ng Biyernes, Kabrigada, huling araw sa buwan ng Pebrero twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, nanindigan ngayon ng Malacanang sa posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa panawagan ng China na alisin ang Typhon missile ng U S sa South China Sea. Sa press briefing sa Palasyo, sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na pareho pa rin ang tindig ng Pangulo sa bagay na ito. Ayon pa kay Castro, kung gustong magdemand ng China, may mga kondisyon din ang Pangulong Marcos. Una rito, muling nanawagan ng Chinese state media sa Pilipinas na tanggalin ang U S Typhon Missile System.
Inakusahan pa nito ang bansa na hindi umano tumutupad sa kanyang pangako. Pero sa naunang pahayag pa ng Pangulong Marcos, hinamon nito ang China na tigilan ang pag-angkin sa teritoryo ng Pilipinas at ang mga ginagawang harassment kung gusto nitong ibalik ng bansa ang missile system sa Estados Unidos.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Kamara bumuo na ng impeachment secretariat para sa prosecutors. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Formal nang bumuo ng Impeachment Secretariat ang Kamara upang maghatid ng technical at administrative support sa prosecution team na inatasang humarap sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa bisa ito ng Memorandum Order Number nineteen dash one zero zero six na inilabas ni Secretary General Reginald Velasco kung saan nakalatag ang listahan ng mga personnel. Ang mga tauhan ay mula sa key departments tulad ng Office of the Secretary General, Office of the Sergeant at Arms, Legislative Operations, Legal Affairs at iba pang mahalagang units. Kabilang sa mga gagampanang tungkulin ang plenary support, legal research, records management, stenographic transcription, information technology, security at administrative coordination. Binigyang diin ni Velasco na tatalima ang mga itatalagang personnel sa mahigpit na House rules at ethical guidelines upang tiyakin ang transparency at profesionalismo sa kabuuan ng proseso. Itinuturing anya ito na routine function na nakahanay sa constitutional duty kaya mananatili umanong neutral ang House Secretariat at profesional sa pagganap sa mandato. Para masiguro ang pananagutan, lahat ng personnel na ipadadala sa Senado ay itatala ang attendance sa pamamagitan ng House Pass Monitoring System at pangangasiwaan nito ng kani-kanyang opisina. Dagdag pa ng Secretary General, sa pag-arangkada ng impeachment process ay patuloy na magbibigay ng suporta ang Impeachment Secretariat upang masiguro ang uh, pagtataguyod ng integridad ng proseso. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ang D P W H Region two naman mga kabrigada, humihingi ngayon ng tulong sa mga eksperto para sa masusing evaluation at pagsusuri sa pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge dyan sa Isabela. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng Department of Public Works and Highways Region two upang matukoy ang dahilan ng pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Matatandaan kagabi na gumuho ang bahagi ng tulay matapos dumaan ang isang dump truck na may kargang malalaking bato. Ayon sa ahensya, humingi na sila ng tulong mula sa mga eksperto ng Bureau of Design at Bureau of Construction mula sa Central Office upang magsagawa ng masusing evaluation at pagsusuri. Sinimula ng konstruksyon ng tulay noong November twenty fourteen at natapos itong February one. Ayon naman sa mga otoridad, dalawang buwan pa lamang nang matapos isailalim sa retrofitting ang nasabing tulay at tanging mga maliliit na sasakyan lang ang pinapayagan dumaan dito kapag may mga kalamidad.
Anim ang dinala sa ospital dahil sa insidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, nahaharap ngayon sa kasong cyber libel ang isang kandidato po sa pagka-vice mayor sa bayan ng Reina Mercedes sa Isabela. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nag-ugat ang kaso sa inilabas umanong video ni Attorney Gerald Harold Respicio sa social media na nagpapakitang kaya niyang manipulahin ang voting machines na gagamitin sa twenty twenty-five elections. Maliban sa kaso, mga kabrigada, tinitignan na rin ng COMELEC ang pagsasampa ng disqualification case at disbarment case laban kay Respicio. Umaasa naman si Garcia na ang aksyon nilang ito ay magsisilbing babala sa mga kandidato na maging responsable sa kanilang mga impormasyong ibinabahagi online.
The Mandate, The Mandate twenty twenty-five Midterm Election.
Midterm Election. Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, General Marbil naman ng P N P, ipinag-utos ang mas mahigpit na hakbang kontra krimen mahigit pitumpung araw bago ang halalan. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinaigting na kampanya kontra kriminalidad ang ipinag-utos ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa lahat ng unit ng pulisya sa bansa mahigit pitumpung araw bago ang twenty twenty-five national and local elections. Sa command conference sa Camp Crame, binigyang diin ni General Marbil ang pangangailangang maging agresibo sa pagpapatupad ng batas upang mapanatili ang kapayapaan bago, habang at pagkatapos ng halalan. Inatasan niya rin ang mga regional directors na personal na pangunahan ang pagpapatupad ng crime prevention strategies, kabilang ang pagsisilbi ng search at arrest warrants, pagbuwag ng private armed groups at pagsugpo sa organized crime groups. Kabilang din sa mga ipinag-utos ni Marbil ang muling pagsusuri sa barangay blotters, mas mahigpit na inspeksyon sa mga police stations at pag-account sa lahat ng wanted persons. Kailangan din paigtingin ang crackdown laban sa loose firearms at pogo-related crimes. Para matutukan ang operasyon, pangungunahan ni Deputy Chief P N P for Administration Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang crime prevention efforts. Si Deputy Chief P N P for Operations Lieutenant General Robert Rodriguez naman ang Personnel Management at, uh, Logistics at Chief Directorial Staff Lieutenant General Edgar Alan Okubo sa crime investigation at paghuli sa high-value fugitives. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Senador naman nanawagan sa COMELEC at sa P N P na aksyonan ang tumataas po na kaso ng mga poll-related violence. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ipinaliwanag ni Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian na ang seguridad sa halalan ay hindi lang tungkol sa pagpigil ng karahasan kundi isa ring pagprotekta sa demokrasya at karapatan ng mga Pilipino na bumoto. Kasunod nito, nanawagan ng senador sa Commission on Elections at Philippine National Police na agarang aksyonan ang tumataas na kaso ng election-related violence. Kamakailan sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na base sa kanilang pagbabantay ay patuloy na tumataas ang kaso ng election-related violence sa parte ng Bangsamoro Autonomous Region ni Muslim Mindanao, partikular na sa Cotabato City at Maguindanao del Sur. Maalala, napabalita nitong mga nakaraang araw ang pagbaril kay Datu Piang Vice Mayor Mohamad Omar Samama na nagtatalumpati lang sa naturang lugar. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, bagong Palace Press Officer na si Attorney Claire Castro, pinabulaanan ng akusasyon na attack dog siya ng Malacanang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing itinanggi ni Palace Press Officer at P C O Undersecretary Claire Castro ang akusasyong isa siyang attack dog ng palasyo. Ayon kay Castro, hindi matatawag na pagiging attack dog ang pagsagot at pagdepensa sa mga maling akusasyong ibinabato laban sa administrasyon. Paliwanag ng opisyal, bahagi ng kanyang trabaho ang ipagtanggol, hindi lamang si Pangulong Ferdinand Marcos Junior kundi maging ang palasyo at ang katotohanan laban sa mga maling akusasyon. Giit ni Castro, kung walang tutugon at magpapaliwanag sa publiko, posibleng paniwalaan ng taong bayan ang mga maling impormasyon at peking balita. Una nang sinabi ni Castro na sasagutin na nila ngayon ang mga pang-iintriga na walang sense mula sa kritiko ng administrasyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Ang kalagayan naman ni Pope Francis matapos tamaan ng double pneumonia, muli pong nag-improve ayon yan sa Vatican.
Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas bumuti pa ang lagay ng kalusugan ng Santo Papa. Sa inilabas na statement ng Holy See Press Office, nakasaad na ang clinical condition ni Pope Francis ay muling nag-improve. Paliwanag ng Vatican, dahil sa complexity ng clinical situation, kakailanganin pa ang ilang araw upang mas maging malinaw ang prognosis. Kamakailan ay naiulat ang pakikipaglaban ni Pope Francis sa double pneumonia at dumaan na rin ito sa critical but stable na lagay. Kahapon, unang naiulat na may slight further improvement o bahagyang pagbuti sa nakalipas na twenty-four oras sa kanyang kondisyon. Sa kabila ng ilang linggong gamutan, nananatili umanong in good spirits ang Santo Papa. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, naniniwala si Senator Christopher Bong Go na ang pagdaraos ng kapistahan ay isang paraan ng pagpapakita ng pagkakaisa at pagbabayanihan sa komunidad. Kasunod nito, nagpaabot ang senador ng suporta at pagbati sa ikadalawamput apat na City Charter Celebration ng mga taga-Escalante City, Negros Occidental. Samantala mga kabrigada, ipinunto ng senador na mahalaga ang pagtutulungan para sa ikauunlad ng ating bansa.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, posibleng may hong uh, may maranasang mga pagulan sa ilang bahagi po naman ng bansa ngayong araw ng Biyernes. Ayon sa PAGASA, dahil sa northeast monsoon, may tsansa ng pulo-pulong pagulan sa bahagi ng Cagayan Valley, Ilocos Region, Cordillera, dyan sa Central Luzon. Marami namang magkaroon ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pagulan ang bahagi po naman ng Mindanao, Northern Samar, Eastern Samar at Southern Leyte dahil naman sa easterlies. Ang naturang weather system din ang magdadala ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang pulo-pulong pagulan sa nalalabing bahagi po naman ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ating health news, mga kabrigada, paano nga ba maiwasan ang dehydration sa mga buntis? Ang tamang hydration ay mahalaga po sa bawat buntis upang mapanatili ang kalusugan ng ina at ng kanyang sanggol. Ang pinakamainam na inumin ay tubig dahil ito po ay natural at walang calories na nakakatulong naman sa hydration at sa pag-regulate ng bodily functions. Bukod dito mga kabrigada, ang coconut water, fresh fruit juices at gatas ay nagbibigay din ng mahalagang nutrients tulad po ng electrolytes, vitamins at calcium.
Maaari ding subukan ng mga herbal teas tulad po ng ginger at peppermint tea na nakakatulong sa pagkakaroon ng ginhawa at hydration. Narito naman mga kabrigada ang Mom's Love E S one Capsule na may kompleto pong sangkap na kinakailangan ng isang buntis sa kanyang journey. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nalapnos ang halos lahat ng bahagi po naman ng katawan ng isang trenta y otso anyos na tatay matapos ang masabugan ng paint thinner dyan ho sa Maguindanao del Norte. Naging masela ng sitwasyon ni Tantan Mustafa sa Cotabato Regional and Medical Center at dahilan sa natamong third degree burn. Si Tantan ay isang magsasaka na maraming pangarap para sa kanyang pamilya na umaasang makabangon mula ho sa trahedya na kanyang sinapit. Kaugnay po nito, agad na dumulog sa himpilan ng Brigada News F M Cotabato ang may bahay nitong si Mira para magbabakasakaling makahingi ng konting tulong sa mga tagapakinig. Hindi naman po siya nabigo mga kabrigada at kahit papano ay nakakuha ho ng pinansyal na tulong at agad din itong pinagkalooban ng isang sakong bigas, mga groceries ng B A R M Project Tabang. Bukod do sa financial support, nanawagan din ng misis nito para sa panalangin para sa kanyang ama o ng dalawang anak din na dumadaan din po sa operasyon. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito, kabrigada, mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.